Nag-ipon ako ng balat ng bawang. Gamot daw ito sa pulikat. Eh, madalas ako pulikatin. Kaya maglalaga ako nito. Inumin lang daw once a day. Try ko nga. Hugasan ko muna itong bawang at saka itong kaserola. Hugasan muna natin yung bawang. Balat ng bawang to. Oops, nangalat. Hugasan ko to. Una, una hugasan muna bago ilaga kasi para malinis ang inumin. Siyempre, dalawang hugas. Kasi maalikabok to eh. Yan.
Tapos ilalagay sa kaserola na malinis. Yan. Hindi kasya kasi sa strainer ko, kaya unti-unti. Ito yung pangalawang balat. Nalis ko muna yung unang balat. Pangalawang balat na lang to. Kasi madalas ako pulikatin eh. Yung binti ko tsaka yung paa ko. Kaya try ko to, baka makagaling. Wala naman ako iniinom na maintenance, wala rin akong gamot. Kaya pwede ko itong inumin kasi kung may iniinom kang gamot, kailangan siguro i-konsulta mo muna sa doktor. Total, wala namang mawawala, balat lang ito ng bawang. Iinumin mo lang na parang tubig. Uh, isang, two, isang baso araw-araw, okay na siguro. May nakapagsabi lang sa akin na sabi daw ng doktor, wala daw gamot yung pulikat kasi. Kaya kung ano-ano na lang ginagamot ko. San mainit na tubig na sa basahan na mainit na tubig, tapos ididampi ko lang. Ah, umuulit pa rin eh. Try ko ito, baka hindi na uulit.
Tatlong set lang. Ay. Tatlong set lang dito ang nagawa ko. Kasi maliit yung strainer ko. Hmm. Pero, marami na rin. Ngayon, lagyan natin ng tubig. Siguro, wag kalahati, mababang kalahati. Kalahati na lang.
Kalahati na lang pala para marami naman eh. Sabi, gamot din daw ito sa mga gouts, arthritis, yan. Try natin. Kasi kagabi lang, inabot na naman ako ng sakit ng binti. Naninigas ba? Ang sakit. Lagay ko na. Yan. Sindihan na natin. Hindi na kasi automatic yung kalan namin, kaya sinisindihan ko na lang. Ah, fifteen minutes natin ilaga. Tapos inumin ko na. Mga twelve five. <coughs> Yan yung pinagtanggalan ng balat. Ginagamit naman namin sa bitapa. Dami rin. Isang tray. Kaya yon. Pero yon siguro kalahati na lang kasi tinanggal ko yung unang balat yun eh. Bago yung pangalawa hanggang huli. Yung malilinis ha, yung walang sira. Yun ang aking iinumin. Ilalaga ko muna bago inumin araw-araw. Isang baso araw-araw. Siguro mga, siguro pwede yung inumin hanggang one week. Lagay lang sa rep.
Tingnan ko na nga kung kumukulo na. Uy, parang ang bango naman. Hindi pa kumulo. <laughs> Magpi fifteen minutes hindi pa kumulo. Hintayin ko palang kumulo. Tapos, pag kumukulo na, uh, after fifteen minutes na kumukulo, saka ko sasalin dito. Sasalin ko muna dito kasi mainit. Saka sasalin ko na dito para makita ko yung kulay. Mamaya.